Imagine a creature, small and seemingly insignificant, yet capable of moving objects many times its own weight, building intricate colonies, and working tirelessly. What is it? The humble ant. For today's discussion, I want to talk about the lesson we can learn from these tiny powerhouses. The power of diligence and strong work ethic. Tara, tuklasin natin ang nakamamanghang kaalaman tungkol sa isang nilikha ng Diyos, ang langgam. Bagamat hayop ang langgam, pero napakarami pala nating matututunang aral bilang mga tao. Langgam lang yun ha, pero nagpapakita sila ng kasipagan, teamwork, at pagpaplano sa hinaharap. Tayo mga tao, tayo ang pinakamataas na nilikha ng Diyos bilang living things on earth. Because humans are not only sentient beings, but also a rational beings. Tandaan natin, hindi lamang tayo nakadarama bilang mga tao, may katalinuhan rin tayo. Kung ang isang langgam ay nagagawa ang kasipagan, teamwork at pagpaplano sa hinaharap, mas lalong tayong mga tao. Mas capable tayo na maipamalas ang kasipagan, teamwork at pagpaplano sa hinaharap dahil may katalinuhan tayo. Makisuyo sa inyong mga sipi ng Biblia at babasahin natin ang Proverbs chapter six verse six. Ganito ang pagkakasabi. Go to the ant, you lazy one. Observe its ways and become wise. Napakagandang teksto. So ano yung diniriin ng tekstong ito? Ikaw na tamad, obserbahan mo ang langgam at maging masipag ka. So ang unang lesson na itinuturo ng mga langgam sa ating mga tao ay ang kasipagan o pagiging hardworking. So bakit nga ba mahalaga ang kasipagan? Kasi maraming benepisyo ang naidudulot ng kasipagan. Unang-una na nga dyan ay tinatawag nating self-improvement, self-growth. Yon. So let's say for example, kapag masipag ka mag-aral, ginalingan mo ang pag-aaral mo sa kolehiyo, naging mabuting estudyante ka. Of course, pag naging degree holder ka, syempre marami ka ng kasanayan na na-acquire o nakuha mula sa kolehiyo na pinag-aaralan mo. Ano magiging resulta? Makakakuha ka ng stable job na may magandang sahod.
Ayun ang isa sa punto ng kasipagan. Magiging successful ka kung ikaw ay masipag. Sa espiritual na pagpapakahulugan naman, ano naman ang ibig sabihin nito sa espiritual na pagpapakahulugan? Masipag sa pag-iimbak ng kayamanan sa langit. Kapag ikaw ay nag-iimbak ng kayamanan sa langit, kailanman hindi mo ito pagsisisihan. Bakit? Kasi may gantimpala kang buhay na walang hanggan sa hinaharap or everlasting life eh. Kapag naging mabuting tao ka, kumuha ka ng tumpak na kaalaman kay Jehovah at kay Jesus, at naglingkod ka ng buong kaluluwa sa Diyos na Jehovah, tiyak ang iyong gantimpalas, gantimpalang buhay na walang hanggan dito sa lupa sa hinaharap. Kaya iyon ang kahalagahan ng kasipagan, pag-iimbak ng kayamanan sa langit. Ibig sabihin, ginagamit natin ang panahon at ora o oras natin sa matalinong paraan. Sa papaanong paraan? Paggawa ng mga alagad, pagpapatibay ng iyong kaugnayan sa Diyos na Jehovah. At the same time, ginagamit mo makabuluhan ng buhay mo dahil nagkakaroon ng saysay ang buhay mo. Hindi yung pilosopiya ng ibang tao ang sinusunod mo na kumain, matulog at bukas ay mamamatay na. Mali ang pilosopiyang iyon. So kung gagamitin mo ang iyong buhay ng makabuluhan sa, sa pamamagitan ng pagpapakita ng kasipagan, sa paggawa ng alagad at pagsamba sa Diyos na Jehovah, tiyak ang iyong kaligtasan sa hinaharap. Pangalawang aral ang matututunan natin sa mga langgam ay ang teamwork. Mahalaga ang teamwork dahil unang-una, nagkakaroon tayo ng sense of responsibility. At the same time, yung cooperation na ito, nagbubunga ito ng collective success, no? Let's say for example, tayong mga mamamayan sa society na kinabibilangan natin, kung nakikipag-cooperate tayo sa mga namumuno sa society o lipunan, tiyak ang kapayapaan sa lipunan na ginagalawan natin. Ayon ang isang kahalagahan ng salitang teamwork. Ay mga langgam, nakita natin ang teamwork yan. Dahil tulong-tulong sila o bayanihan nilang hinahakot ang mga pagkain sa pag-iimbak nito para may makakain sila sa hinaharap.
Ayun ang kahalagahan ng teamwork. So tayo, teamwork, bayanihan din tayo, tulong-tulong din tayo bilang mga saksi ni Jehovah, walang iwanan. Tulong-tulong tayo kapag nasalanta ng kalamidad ang isang kapatid. Tutulungan natin sila sa pamamagitan ng emotional support, spiritual support. At the same time, yung presence natin kailangan nandun din, makita din nila. At pangatlong matututunan natin sa langgam ay ang pagpaplano sa hinaharap. Paano ba natin nakita ng magandang pagpaplano sa hinaharap ang mga langgam? Nakita natin ito sa pamamagitan ng pag-iimbak nila ng pagkain. Masipag sila dahil sa kasipagan nila, imbak sila na imbak ng pagkain para sa hinaharap. Para pag dumating man ang ulan, eh may makakain sila, di ba? So, paano natin mai-apply ito sa ating sarili? So, tayo bilang mga tao, mag-iimbak din tayo ng kayamanan sa pamamagitan ng mag-aaral tayo mabuti, mag-iipon tayo, mag-i-invest tayo ng pera sa bangko, at pinakamahalaga, mag-imbak tayo ng kayamanan sa langit. Para yung pag-iimbak ng kayamanan sa langit, magdudulot ito ng everlasting life sa hinaharap. Siyempre, sa ngayon din, kailangan din natin mag-imbak ng kayamanan ng pera. Kasi kailangan din natin yan. Pero tandaan natin, maging balanse lamang tayo sa pag-iimbak ng kayamanan, kayamanan sa lupa. Dahil hindi natin ito mapapakinabangan kapag namatay tayo. In conclusion, natuto tayo ng kasipagan, teamwork at pagpaplano sa hinaharap sa mga langgam. Kasi naniniwala ko sa kasabihang ito. We are the architects of our future. The future belongs to those winners. So let's work hard to achieve more. Let's take it step by step to reach the top of our dreams. Yes, you have potential, but without hard work, it's useless. Natutunan natin na tayo pala ang creator ng kinabukasan natin. So para makre- para maging maganda ang kinabukasan natin, kailangan maging masipag man, masipag tayo, ito man sa spiritual o sa secular man. Kailangan may teamwork din tayo, at of course, kailangan may pagpaplano tayo sa hinaharap.